Noong Disyembre twenty twenty-one, isang malaking hamon ang dumating sa ating bansa. Isa sa pinakamalakas na bagyo sa kasaysayan, si Super Typhoon Odette, na may international name na Rai, ay tumama sa Visayas at Mindanao. Sa lakas ng hangin na umabot ng two hundred forty kilometers per hour, parang isang higanteng halimaw na sumalanta sa mga probinsya tulad ng Siargao, Bohol, Cebu at Palawan. Libo-libong tahanan at gusali ang nawasak at maraming kabuhayan ang nasira. Pero sa gitna ng kadiliman at pinsala, isang liwanag ang sumikat, ang diwa ng bayanihan at katatagan nating mga Pilipino. Mula sa pagtulong sa kapwa hanggang sa pagbangon muli, ipinakita natin sa buong mundo ang lakas ng ating pagkakaisa. Ang alaala ni Odette ay isang paalala na laging maging handa at pahalagahan ang ating kalikasan. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang makabuluhang kwento.